Akala kasi ng iba sa atin, pag nag-invite ka ng isang politiko for instance, ng isang policymaker sa programa mo, eh dapat tratuhin mo siyang bisita. Mag-roll out ako ng red carpet, tapos bigyan ko sila ng champagne, maghanda, meron pang banda, piyesta, hooray, bisita natin itong si Senador ganito. Diba? Dapat ba ganon? Kumusta po kayo dyan sa Manila? Nandito po tayo sa Singapore. Meron po tayong pinagkakabalahan na konti. Eh, nananahimik ako dito eh. Ang dami nagtatag sa inyo, especially sa Twitter po, sa X. Kaugnay po ito doon sa interview ng isang Australian journalist na si Sarah Ferguson sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil bumisita po siya dyan sa Australia, nakadalawang beses po siya dyan, no? In a matter of a week yata, if I'm not mistaken. Mahaba po interview, pinanood po natin ito. And sa isang bahagi po ng interview, eh mukhang nasabon po yung ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
You've been a politician for a very long time. You have a very clear understanding of your country's history. And you obviously revere your father. I've seen you talk about him. Do you also understand the costs of his authoritarian rule? Amnesty records that during that period, 70,000 people were imprisoned, 34,000 tortured, and 3,200 people killed are the numbers. So I just want to ask you again, do you accept that there was a human cost?
Marami po sa mga comments dito sa social media, doon sa mga nagtag po sa akin, ang sabi, eh sana yung mga journalist sa Pilipinas, ganun din po katapang sa pagtatanong. Kunwari, sa presidente ng Pilipinas. Maraming salamat po dun sa mga nagsabi na isa po ako dun sa mga journalist na kaya po magtanong ng ganon. Maraming maraming salamat po. Pero honestly, kahit po nakakataba po ng puso yung sinabi nyo, nakakalungkot din po siya in a way. Bakit kanyo? Kasi yung pagtatanong po ng mga tough questions ay dapat po basic na po sa lahat ng mga journalists for that matter. Hindi po kailangan foreigner ka, hindi kailangan magtapang-tapangan ka. Basic requirement po yun. Okay? And to be fair po, dito po sa mga kasama po natin sa industriya ng pamamahayag sa Pilipinas, marami po tayong mga kasamang journalist na talagang kaya pong magtanong ng mabibigat. Kaya pong sitahin o sabunin yung ilang mga opisyal sa mga ganyang interviews po. Unfortunately, marami rin po tayong kasama sa industriya, either duwag, o baka naman talaga takot, o baka naman talaga mahina lang, or all of the above when it comes to failing to ask the tough questions sa mga ganong pagkakataon. Honestly, pag tinignan niyo po kasi media landscape in the Philippines, especially today, especially during the 6 years of President Rodrigo Duterte, eh talaga medyo malamya po, no? Medyo tame yung coverage po ng media. In the words of veteran journalist Vergel Santos, ang term na ginamit niya ay docile or timid, duwag in short, yung karamihan sa mga media organizations in the Philippines. At marami pong dahilan dyan, no? Unang-una, isa po sa mga nakikita kong dahilan dyan ay yung Siguro traditionally, ang mga Pilipino mahiyain, di ba? So isa po yan sa mga factors na siguro dahilan kung bakit marami po mga journalists yung nahihiya magtanong, no? Ayaw mapahiya yung kanilang kinakausap. Even if that is basically their job, to ask those tough questions. Kunwari, tingnan niyo yung case ni Sarah Ferguson, yung tinanong niya rito kay Bongbong Marcos. Tinanong siya tungkol dun sa ill-gotten wealth ng kanyang pamilya. Tinanong siya tungkol dun sa human rights violations na naganap ng panahon ng tatay niya. Kasi hindi naman pwedeng kalimutan na lang yan, no? Hindi naman porke nanalo siya ng 2022, hindi porke nanalo yung narrative na sila yung tama at yung mga Pilipino nagpatalsik sa tatay niya dahil sa massive corruption at saka human rights violations noong 1986, yun ang mali. Nanalo na sila dahil siya nga yung nanalo ng 2022 presidential election. Pero pag inisip nyo, hindi dapat pinapakawalan yung mga ganyang issues. Kasi talagang masaklap po pag hindi po tayo natututo sa kasaysayan. I remember nung time po, nung nasa ANC po ako, no? Maraming pagkakataon na ginamit, na pinag-usapan po natin yung issues na yan. Yung issue ng ill-gotten wealth, yung issue ng human rights violations. And may mga pagkakataon na nakadinig tayo, may mga nagbulong sa atin, may mga nagsabi, oh, go easy on the Marcos topics. No, during po ito nung kasagsagan ng kampanya for the presidential election. Ang lagi kong pong sagot dyan, yung pagtakal po natin sa ating programa ng time na yon sa mga iba't ibang issues kaugnay dun sa then presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr., it was nothing personal about or against him. Kasi na-cover din po natin yan sa Senado. Mukhang he was a nice guy. Kumbaga, siguro okay kausap, no? Hindi naman yung palamura, hindi naman nambabastos. Pero sa akin, yung 2022 presidential election in particular, I thought was the most consequential Philippine election in the post-EDSA era. And it was only incumbent or expected of journalists to ask those tough questions. No? Nagkataon lang po na siya yung kandidato na merong ganong baggage. Kasi ang argument ko nga po dyan, kung siguro si Leni Robredo, si Manny Pacquiao, si Ping Lacson o Leody de Guzman, inasa ganyang katayuan, yung siya rin po yung kabilang sa pamilya na merong history ng ill-gotten wealth at napatunayan po yan, no? Supreme Court po mismo nagsabi niyan sa kanilang desisyon. Kung hindi po ako nagkakamali, 2003, eh, itong mga journalists, itong mga kandidato na to, sila rin po yung ating sasabunin o sisitahin at itatakil din po natin yung issues na ito na may kaugnayan sa kanila. Ang problema, it's Marcos, no? And he was gunning for the highest elective position in the country. Marami po sa ating mga journalists nung mga panahon na yon, talagang sinikap po na tutukan yung issues na yan sa kabila po ng pressures, no? Kasi Aminin man o hindi na marami sa mga newsrooms, marami sa kanila, hindi ako kasama ron, no, naduwag, natakot. Bakit? Eh siguro karamihan doon sa mga may-ari ng kanilang mga news organizations, ayaw ma-offend yung presumptive winner. Kasi nung time na yun, it was quite obvious sa malaking tsansa na ang mananalo na sa pagkapangulo ay si Bongbong Marcos. So marami mga news organizations medyo tumupi na, di ba? Meron pang balita na ayaw gamitin yung term na dictator dun sa ama ni Bongbong Marcos. Ang ginagamit na iba, strongman na lang. Na-experience ko rin yan nung nandun ako sa ABS-CBN before. I think nagkaroon ng konting discussion dyan. Eh. Quiet discussion. Pero susulat ako ng article, may mga nagko-call out din sa akin na sinasabi, "O gamitin mo na ng strongman." Pero sa akin, bakit strongman lang? Hindi ba he was a former dictator? Tapos nung mas umiinit yung diskusyon doon sa 2022 presidential campaign, at nung medyo lumalabas na malaking chance talaga ni Bongbong Marcos na manalo, eh mas marami ang mga newsrooms yung natakot. Hindi dahil duwag yung mga journalist na kabilang doon eh. Hindi dahil hindi nila alam yung tama o yung mali. Kundi nape-pressure din sila ng ibang mga factors eh. Which brings me to another reason kung bakit siguro timid ang marami sa ating mga news organizations. Yung issue ng media ownership, di ba? Kasi yung mga may-ari ng mga dambuhalang news organizations, mga negosyante yan eh. Tumataya rin din sila sa Pangulo. Tumataya rin po sila dun sa mga politiko. So ayaw nila ma-offend because if they offend, let's say, an administration, eh, baka tamaan yung negosyo nila. Eh, pinoprotektahan nila yung negosyo nila, di ba? Kasi hindi naman sila journalist eh. They just happen to be in the business of journalism or in the business of news. But wala naman sa DNA nila yung DNA ng isang honest to goodness journalist, eh, no? Kaya isa po yun sa mga naging reasons nung ano eh, kung bakit nawala po tayo dun sa ABS-CBN, dun po sa ANC. In particular, ABS-CBN, no? Kasi pag makikipag-debate ka sa may-ari, pagdating dun sa mga batayang prinsipyo, pagdating sa pamamahayag, miski magpanggap naman sila na nauunawaan nila, honestly hindi eh. Kasi negosyante sila. At itong realidad na to, nakikita po ito across newsrooms. Kasi ito po yung ano eh, ito po yung media ownership structure natin sa Pilipinas. Negosyante na malalaki ang may-ari ng mga malalaking news organizations. At yung news organizations na yan, yung news media na yan, isa lang po sa mga negosyo nila. So, miski sabihin ng mga may-ari na hindi, you're independent, hindi namin papakialaman yung content nyo, that's BS. It happens. Siguro ang tanong lang dyan yung frequency, gaano kadalas at gaano kabigat. Umaabot ba sa point na nagsisensor na, no, hinaharang yung mga topics, pinapapalitan yung headlines sa website for instance, o merong mga tinatanggal sa trabaho?
So pag ganyan po yung environment, naturally, yung mga journalists, lalo yung mga hindi pa ganun kaangas, no, hindi pa ganun katapang, medyo bata-bata pa, eh medyo matatakot po, no? Kasi nga, nakasalalay dun yung ano mo, security of tenure mo, yung trabaho mo mismo. So meron pong tama yan. So yun po yung pangalawang reason kung bakit marami sa mga Filipino journalists, eh medyo timid. Diba? Dalawa na po yung mga reasons na nababanggit ko, no? Yung una, baka naman talaga mahina lang, baka naman talagang timid lang, ayaw maka-offend. And number two, yung issues ng pressures, media ownership pressures, o yung newsrooms within newsrooms. Meron pang isang reason dyan, pero I don't think this is widespread naman across media. Marami rin kasi mga di umano'y journalists, eh nababayaran, di ba? So pag nababayaran ka, medyo tame yung ano mo, o medyo protected mo yung nagbayad sa'yo. Pero again, I don't think that is widespread, no? Siguro mas mabigat pa rin po dyan yung ano, yung mahiyain, yung karamihan sa mga Pilipino. And unfortunately, marami po sa ating mga journalists nadadala po yan. Lalo siguro pag na-bash na sila ng mga trolls at saka yung mga fanatics on social media. I remember, nung nandun po ako sa ANC, maraming mga galit sa akin na nagko-comment, no? Pina-private message pa po ako, yung nagdi-DM sa akin, direct message. Ang sinasabi sa akin, "O bakit mo binastos yung bisita mo? Eh, bisita mo yan." Yun pa lang, fundamentally wrong na po, no? Akala kasi ng iba sa atin, pag nag-invite ka ng isang politiko, for instance, ng isang policymaker, ng isang senador, kongresista, presidente, o vice-presidente sa programa mo, eh dapat tratuhin mo siyang bisita. Ano po ba ibig sabihin nun? Dapat ba literally mag-roll out ako ng red carpet, tapos bigyan ko sila ng champagne, tapos ano pa ba, maghanda, meron pang banda, piyesta, hooray, bisita natin itong si senador ganito. Diba? Dapat ba ganon? Yun po hindi nila naintindihan. And unfortunately, many of our public officials also share the same view. Akala nila, pagpunta mo rin sa isang talk show, political talk show, dapat tratuhin kang bisita. You should be accorded the proper respect that you should receive as a public official. But it doesn't mean that you are not supposed to be asked the tough questions, that you are not supposed to feel uncomfortable during the interview. Yun po yung nagiging problema eh. Iba po yung konsepto ng bisita sa bahay, yung bisita sa isang talk show o sa isang political talk show. Pag pumunta ka sa isang political talk show o kaya humarap ka sa isang journalist, hindi ka bisita per se. You're there to perform one of the most significant functions that you are supposed to perform in a democracy. Ano yun? You should answer questions from the people that are coursed through the media. Kasi tinatanong ng media, reflective po yan doon sa mga gustong malaman, gustong itanong ng mga botante ninyo, ng mga nagbigay po sa inyo ng mandato. So, trabaho nyo na sagutin yan. Eh, ang problema sa ating mga politiko, minamanipulate yung narrative, di ba? So, yun, for instance, kunwari, panahon ng kampanya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., di ba?
Napag-usapan naman in fairness yung issues ng ill-gotten wealth, pero ang hirap eh, di ba? At talagang nanalo rin yung naratibo niya eh. Yung tipong sila pa yung may kasalanan, sila pa yung biktima na EDSA People Power Revolution, di ba bang parang sila yung kinawawa dahil pinatalsik sila sa pwesto? Eh nagkakalimutan yata tayo dito. Eh bakit ba sila pinatalsik sa pwesto? Bakit ba nasipa sa Malacanang yung kanyang tatay, di ba? Ano ba yung nangyari sa snap elections? Hindi po ba dinoktor yon? Hindi po ba dinaya? Hindi po ba binalahura yung will ng mas nakararaming Pilipino sa pamamagitan ng balota? Diba? Malinaw po yung mga issues na yan, pero dahil matindi po yung narrative na marami sa ating na naririnig na marami po sa ating mga kababayan, eh talaga nasosuppress na po yun, yung katotohanan. Ang lumalabas, kinawawa yung mga Marcos, kawawa naman sila. Eh ano nangyari itong puro sa ill-gotten wealth na nakuha po mula sa kaban ng bayan? Di ba? Hinanap po yan ng Presidential Commission on Good Government. O, meron pong desisyon ng Supreme Court. O, paano po yun? Isa pa po, ano, bago ko makalimutan, ang isa po sa mga hindi ko gusto rito sa nakalakaran natin sa media, yung mga news organizations, for instance, no, yung mga TV networks, tuwan-tuwa sila pag nakapag-score sila ng isang exclusive quote-unquote interview. Kunwari, kay Bongbong Marcos, sa isang malaking politiko, tapos ipi-play up nila yan. Eksklusibo, eksklusibo, di ba? Pero pag tiningnan mo yung content ng interview, parang basura, parang malamya, parang sinayang yung opportunity to interview that person and ask the tough questions, di ba? Parang may recent interview yata kay President Bongbong Marcos, no? Mukhang binida yata ng isang network. Hindi ko po maalala, no? Pero nung nakita ko yung mga lumabas sa balita, medyo hindi ganong katigas as it should. Medyo malamya. So sa akin, sayang po yung opportunity na yan. Hindi naman po tayo nag interview lang for clout. We don't just sit down for an exclusive interview, let's say with the likes of President Marcos, just for the sake of it, para makapagpa-picture tayo, makapag-post tayo sa social media, para marami manood just for the sake of viewership, no? Ginagawa po natin yan dahil journalist tayo at kailangan natin itanong yung mga tough questions. We need to unsettle people in power. We need to make them feel uncomfortable. Kasi kung nag-enjoy sila sa interview natin and they said, "Oh, good job, good job," ibig sabihin, honestly, we didn't do a good job. Di ba? We did a good job from their perspective because we didn't unsettle them. Yun ang masakit doon. Sana maging leksyon po ito sa ating mga periodista, sa ating mga journalists sa Pilipinas, na despite all the pressures, despite all the disadvantages, we still have to stick to what we are supposed to do. And then ang appeal ko rin po sa inyo po, sa mga nanonood, Mabuti po yan, kino-call out nyo kami sa media, no? Kinakalabit nyo kami, tinatag nyo kami. Pag may nakita kayong hindi tama, eh, may nakita kayong mali doon sa ginagawa namin. Tama po yan because kasama po kayo sa mga important stakeholders dito sa buong diskurso sa publiko, yung public discourse na tinatawag. Napaka-importante nyo po dito. Maraming reasons kung bakit timid ang media. And it's very unfortunate. I remember nga pala, no, nung pinag-uusapan po post-election yung nangyari noong 2022, sinasabi ng ibang mga nakausap kong practitioners sa media, even historians, saan ba tayo nagkamali? Bakit yung anak ng dating diktador na pinatalsik na natin noong 1986, eh nakabalik sa pwesto? Ang sa akin, don't be too hard on yourselves, no? Hindi po natin pwedeng isisi yan sa isang grupo lang, sa mga journalists o kaya sa mga academicians, sa mga historians, no? Marami pong reasons kung bakit nakabalik po yung mga Marcoses, no? Marami po yan. We can spend another episode just talking about those reasons. Ang punto ko lang, nandyan na yan, eh, no? Nanalo na po yung naratibo ng mga Marcoses. Ang nakakahiya lang po dito sa interview na nangyari, yung ginawa po ni Sarah Ferguson, no? Yung Australian journalist na nag-interview po kay BBM. Ang nakakahiya po ron, foreigner pa po yung nagtanong ng mga dapat itanong recently dito sa presidente, no? Kasi mukhang dito sa media parang nagkakalimutan na eh, no? At least meron kang isang foreign journalist who had the guts to actually ask those tough questions, no? Dito kasi nakakalungkot pag inisip natin na baka yung marami dito sa ating mga kasama sa industriya, parang sinukuan na yung issue. Parang hindi na natin siguro i-hold accountable yung mga Marcoses sa mga ginawa nila kasi nanalo na yung naratibo nila, no? Ganun-ganun na lang po ba yun? Yun ang masaklap pag hindi po tayo natututo sa kasaysayan, no? Mauulit po yan, no? Yun po yung tragedy natin if you don't learn from history. Okay? So, yan po. Sana matutunan natin yung mga leksyon na dapat nating matutunan dyan. Tapos of course, sinasabi ng iba, nakita ko to, comments din po to ng ilang mga kababayan natin online. Sinabi nila, eh kaya naman nagawa yan ng Australian journalist eh, kasi wala naman pong ano yun eh, balik sa kanya, no? Hindi naman siya nakatira sa Pilipinas, so hindi naman siya mahaharas o maaaway o matutroll. Well, that can also be valid. Pero ang point ko lang, if you're a journalist, whether you're from Australia or from Manila, you should ask those basic questions, no? Whatever the cost. Siguro mas matindi yung cost as far as Filipino journalists are concerned. And we can understand that. Pero hindi dapat iniiwasan yon, yung mga ganung paraan ng pagtatanong. Nakakalungkot na kailangan pong foreigner yung magsabi o magtanong ng mga importanteng tanong na dapat tinatanong natin. But then again, to be fair, no? Marami po tayong mga kasama sa industriya na kaya pong gawin yun at ginagawa po yan consistently. Ang wish lang po natin, sana mas maging norm po ito, no? Mas mabawasan po yung takot, yung timidity, at saka yung docility as far as Philippine media practitioners are concerned. Because if we do not do our job properly, Part of democracy would suffer. Kasi mahihirapan po yung ating mga kababayan na makuha yung mga impormasyon na dapat nila makuha. Baka hindi na alam, inaabuso na sila. Pero tuloy lang po yung ligaya para sa mga powerful politicians natin. Yung issues po ng mga Marcoses, no? Kahit nanalo na po yung naratibo nila noong 2022, kahit nakabalik po sa kapangyarihan yung anak ng dating diktador, hindi po ibig sabihin nakakalimutan na po natin yung mga issues na dapat ay patuloy na nakabuntot sa kanila. Huwag po natin kalimutan yan, no? Hindi tayo dapat tutulog-tulog. We owe it to ourselves. We owe it to the people who fought for the restoration of our democracy in 1986. We owe it to our sons, grandchildren, and for the generations to come. Maraming maraming salamat po. See you in Manila in the coming days. Maraming salamat po.